Wow. Tiba-tiba si Kapengya sa ano gulay. Hmm.
Ay, ang dami oh.
Hmm.
Okay na to lahat.
May manok nakatakas. Ayan na yung napitas niya mga kapengyo na iuuwi niya. So sulit din yung ano natin. Pagtatanim na pagtatanim natin kasi ano, dami nating napitas.
Unang pitas.
Hello, what's up mga kafengyo? Magandang hapon sa ating lahat. Balik out lang natin sa trabaho. At ito na nga yung uh, pinakaantay natin mga kafengyo kasi uh, dahil nga unti-unti nang uh, namamatay yung mga alaga nating manok dito ay uh, magkakatay na tayo mga kafengyo at sakto-sakto birthday ni Utol at ni Kafengya, kaya ang gagawin natin ay magkakatay tayo ng lima mga kafengyo. Kaya ngayon hindi ko na pakakainin yung lima kasi bukas ay kakatayin na natin. So nandito tayo sa ano mga kafengyo para ayan, ano ko muna sa inyo yung bunga ng ating sitaw. O, paglabas ni Kapengya, si Kapengya na ang mamimitas dyan mga kafengyo. Ayan. So ayan, tara. Ihiwalay ko lang yung ano mga kafengyo, yung lima kasi yun na nga, para hindi na tayo mahirapan bukas na ano, ikukulong ko na sila dyan, tapos magpapatulong na lang tayo sa mga kasama natin doon kasi sila yung magkakatay dyan bukas mga kafengyo. Kasi ako, hindi talaga ako sanay magkatay, takot na takot ako dyan sa pagkakatay ng manok. Kaya sila na lang bahala. Bali ihiwalay natin bukas, kukuhanin natin mga kafengyo. So tignan muna natin yung bunga ng aking mga uh, pananim mga kafengyo. At ayan mga kafengyo, kung nagsabay-sabay lang ito na inaitanim noon, sigurado ako na napakadaming bunga nitong sitaw natin. Pero dahil nga mga kafengyo na nauna lang itong pinakagilid dito, kaya ito lang muna yung namunga. Pero napakaganda mga kafengyo kasi nakakapag-ani na tayo, nagbunga na yung ating pagsisikap sa pagtatanim. Kaya ayun, <laughs> kaya napakaswerte natin kasi meron tayo, merong binigay yung lopan natin na ano, na pwede nating uh, paggulayan. So ayan mga kafengyo, sarap naman ng mangga na to. Kakatakamay. Mm.
Ah! <laughs> Ah! <laughs> Ang asim! Ah! Huh! Ayan. So, punta na tayo. Punta na tayo dun mga kapengyo sa ating ano. Ito naman yung apple. Apple mango. Yan. Marami rin siyang bunga mga kapengyo. Apple. So, papakain na tayo ng manok mga kapengyo para may tabi natin yung uh, lima. Ay, wala silang tubig. Nakalimutan ko. Aray! Yung tukain. Ah! two, four, five, six. one, two, three, four, five. Parang naramdaman natin nila na makakatay sila mga kapengyo eh. Ay, malalaki din yung katawan. Hindi na natin sila pakakainin mga kapengyo kasi ka... Nanguhuli tayo ng ano. Ay, talabas. Bukas na lang tayo magtatabi mga kapengyo kasi Bansot! Ano? Mm. Alis! May pagkain ka na nga eh. Nanggugulo ka pa sa ano. Bukas na lang natin sila samahan dito manghuli mga kapengyo. Oo, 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 bawal lumabas dyan. Ah, pangit oh. Ito malalaki. Ah, parang nanghihinayang ako mga kapengyo na ano, magkakatay tayo pero wala eh, no choice mga kapengyo kasi naunti-unti na sila eh. Kaya si Bansot. Hindi ko na mahalata si Bansot kung nasa na si Bansot. Pinakamaliit yun si Bansot eh. one, two, three, four, five, six. Ito, ito si Bansot. Ito si Bansot ito. Ito, ito pala si Bansot. Ay, ito. Ba't umiilap ka na Bansot? Ay, hindi. Ah, si Bansot dito mga kapengyo. Yung pinakamaliit.
Malalaki din yung katawan pala niya mga kapengyo, para matatangkad pati sila. Nakakapangina. Di bale mga kapengyo, uh, magpapalit din naman ako eh. Bibili na lang ako ng kapalit nila. Puti, busy sa kakakain si Puti eh. Puti! Puti, puti! Ito naman mga kapengyo, <laughs> takot na takot. Umaang ano yung ano niya. Puti! Ayan si Puti. Ayun pala si Puti. Puti! Alika na! Naulan na, na naman sila kanina eh. Jacob, Jacob Bra! Bakit? <laughs> Grabe yung, grabe yung sigaw ng mga manok natin eh. Parchinda ko. <laughs> Kaya kahit payaw. Huliin na natin yung ano mga kapengyo kasi nauubos na sila eh.
Ay, siyempre. Goal mo mo ako Siyempre, agtaka na mo na, pay nakat ano na mo tayo.
Kaya <laughs> kami nakatalo daw.
Pay nakat ano na mo tumayan ko ano ano.
Ay, tawo daw yung artadya mo main, pakanda ka. Ay, madigayam, ipakanda kayo.
Sige, kag tiliwain nga rodain. Jay Cobra titiliwin nyo.
Ah, nga pay paiso ka mo lang.
Hmm, kangarda. Ape, kumudwak na lang, ape.
Wala.
Kambayaw.
Pay agbutang ka, manok lang dataya.
Mm.
No ni bagat mo ang kagbutang.
<laughs>
Ay, napadayo mo na pananita.
Uh, yeah po. Mhm.
Oy. Ay, amuli sumamat ay. Amuda ti ko.
Nasaan pa kita po? Kita ko.
Niya.
Huh! <laughs> Ya kahit.
Sama sama. Okay, mama. Sumatay ko nga agas ay kagasa kami ni ko anay.
Alaga rodain. Tili bumiliw ka na bayaw pinag.
Ang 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 kasal.
Yakit.
Ini to eh. Nakita ko.
Oy, hindi kita kobra.
Kobra.
Oy.
Katapos mo na ito ni Beo. Kamantag aruday.
Okay. Ah?
Sobrang nang kita di ba mo na gitu ko?
Muno lagi yung kobra? <laughs> Suipe?
Idol.
Sumipit siya gitu do mo ya.
Natalang
Gagala na bayaw? Ne. Ah.
Tuloy mo to may maya ah, may maya ah.
Kaya tumulong dyan tayo. Pag tilog.
Ano nga to bro?
Lima. Madiatan tayo, basi sa ata.
Ha?
Hello.
Ada ba yung isang?
Oy.
Ada rin?
Upat may sapay.
Ada ada.
Atay.
Ano ajay?
Basit sa atoy.
Atay.
Oy.
Kan.
Yakdakal.
Wala ka ti mo to.
Bawasan na sila. Permi ang agbuteng daya.
Nakita ran tag mamanukay no kina. <laughs> Arat tao ya, tiyo mamanok.
Ay dakkel kita mo ay dakkel. Oh, <laughs> idol.
Oh, lima. Oh.
Lumaban na ito, lumaban. <laughs> Lumaban.
Naman.
Bata ito, giyam nga ka, ibulis.
Ah? <laughs> Lumaban. Okay. Kaya akong gagawin ko.
Mm, awan ng Jiliman.
Naman, Jelly man. <laughs> Kung na ba yaw?
Awan ng Jiliman.
<laughs> Ayo ba may isa? <laughs> Okay. Oh my God.
Nakalig.
Hello! Ayan mga kapengyo, kasama natin si Kapengya. May mitas siya ng gulay at ay may inumin pa pala sila.
Gulay. Palitan mo na yan, baka mainit eh.
Wala sila, wala na silang pagkain.
Yan, nauubos na yung pagkain nila.
Oo.
Kawawa naman.
Bibigyan muna natin ng pagkain mga kapengyo bago sila ah uh, bago mamitas si Kapengya ng gulay.
Happy si Banso. Happy si Banso. May dala tayong selo cellophane.
Nandito na si Kapengya kasi pipitasin na niya yung ano mga kapengyo, yung sitaw kasi ni-reserve natin yan para sa kanya eh.
Hmm.
Ay, yung sitaw na kulay. Malalaki na rin kasi mga kapengyo.
Kulay violet.
Violet.
Pitasan ko na lahat.
Hmm.
Anak mangibati ti kon.
Ikaw ah. Yan.
Baguio beans ito yung mga kapengyo. Baguio beans.
Namimitas na siya. Ano mo na lahat yan. Salamat po sa biyaya.
Ito yung sinasabi mo.
Baguio beans ba to?
Oh, Baguio beans. Ito yung Baguio beans na kulay violet yung ano, yung buto niya.
Tignan natin kung ano. Wala baba, hindi na kasi mamumunga to sa baba niya pag pinitas mo na.
Bakit?
Siyempre napitas mo na eh.
Meron pa oh, nag ano pa nagbubulaklak.
Yung mga maliliit, huwag mo munang ano kuhanin.
Hindi.
Mga malalaki lang. Diyan, kabila.
Bulaklak niya.
Hmm. Hmm. Pinapipitas na natin siya mga kapengyo kasi minsan lang lumabas yan si Kapengya. Kaya ipapapitas na natin sa kanya lahat yung
No, magbubunga pa sa babalaw kong ni oh.
mm.
Ado pa sabong na.
Oh, ito nga eh, sumunod na sila oh. Maganda na yung ano niya. Oh, sige.
Ado gayam ti bukol da inang inang nga ikwaday bilbilag da.
Inang.
Di inang, inang linta.
Hmm. Yan.
Nakatutok.
Ito. Ikot yung palang ko, wala pa eh. Par parda.
Parda meron na din.
Ito, malalaki din.
Itutok mo na.
Ayusin mo yung pagkuha para hindi sila masaktan yung ano. Ayan o, wala lang pa.
Naputputi-putan ta ganin.
Hmm.
Wala na sa baba.
Ah, wala na. Ito.
Sa taas.
Kaya maliliit pa yung isa iba bagay. Yan lang. Kunin mo. Kung mamalilit, wag muna. Yan. Oo, oh, dahan-dahan lang kasi yung ano nila.
Yung, yung sabong.
Sabong. Yung sabong nila eh, ano, sayang. Hmm. Sawa-sawa na naman si Kapengya sa ano, gulay eh. Yan.
Sarap kaya ng gulay mga kapengyo. Tapos sahugan mo ng pritong tilapia. Ay, ang sarap.
Oh, may tama, may pritong tilapia pa doon.
Eh, di pa natin nga anak kong bunga no.
Awan na uday.
Ay, na
Nahuli kasi yung gitna niyan. Di sila sabay-sabay na itanim. Tiba-tiba si Kapengya sa ano, gulay. Oh, ba't may, dito na yung mga manok ko?
Ah.
Nakatakas na sila. Ano?
Agko kada tiruot bay ang tagpada tiruot. Parang antibi ano lang, probiotic nila yung ro.
Kaya nung dami. Wala baba hanggang taas. Hmm.
Hello, tulungan niyo akong magpitas.
Hmm.
Tulungan niyo akong magpitas. Oh, kita kag agkukuhan. Ikam ah, ikam ay pinagpada ni, pinagtuktok dati mo.
Eh, eh, yung gulay ko yan eh. Tinutuktok ko nila eh.
Tinutukan nila yung bulak ay ano, ruot.
Dami din yung nakuha mo, ano.
Oo. Biga na nga eh. Meron pa yung ano, 'di ba? Yung isa pang gulay.
Alam mo ito yun, ano eh. Sayang.
Meron.
Sa ibaba, meron pa. Ito, ito. Oh. Ito yung talo na eh. Dadakkel daw.
Mm.
Hmm.
Ay, ang dami oh.
Hmm.
Okay na to lahat.
Eh, manok, nakatakas. Hmm. Dami dua.
Ang dami na oh.
Hmm. Dami yan.
Hap, ano tayo?
Ito. Oh, ito po.
Hati tayo dito.
Oh, sa... Oh, sige. Wag mo na lang pitasin kasi ano.
Na?
Pipitasin ko na lang, ulam na lang namin ni Otep sa susunod.
Hindi ah, hindi na nat natangkan ton. Agi ti bakat pipitasan ko no kwa sumarunong aldaw. Kasi nabi nabi dadagiti nga dumakkel.
Hmm. Hmm.
Ayun na, naka, naka. Ang karak ko na ni Bansot na may sa tayo.
Natakot. Hmm. Oh, dito. Ayan. Huwag na yan, maliliit pa. Ito, malaki.
Diretso na yung pagpitas mo nito.
Hmm.
After two days, pwede mo nang pitasin yung mga naubate.
Oo, ayan. Kanay.
Yeah.
Hmm, dumakit eh. Ano?
Ang dami.
Grabe, kasi mo bakit na eh. Ayan na yung napitas niya mga kapengyo na iuuwi niya. So, sulit din yung ano natin.
Unang pitas.
Pagtatanim na, pagtatanim natin kasi ano, dami nating napitas. Eh.
Ang gaganda.
Ano ng kulay ah, violet kasi eh.
Quality quality.
Hmm. Ganda. Uy.
Hmm, kinago.
Ayan, ayan. Lagay na natin para ano. Diba sulit yung ano pag ano natin. Pagtanim natin kasi meron na tayong ano.
Pag ilang pitas mo na yan, Laukong?
Pangalawa.
Pangalawang pitas.
Mm.
Nung unang pitas mo, marami din ba?
Marami, pang ano lang, pang ulam lang namin. Tapos sa susunod, magtatanim na ako doon ng ano, yung isa naman yung mababa.
Hmm.
Okay, meron ka nang iuwi. Yung ampalaya, wala pa eh. Okra, kukuha ka ba?
Oh.
Ah, wala, matitigas eh.
Matigas na yan?
Mm.
Oh?
Yung ano na lang ang kuhanin mo, yung malunggay.
Umuhuli si Kapengyo ng manok na nakawala. Ayan na.
Nakawala yung tatlo yung nakawala eh.
<laughs>
Saan kaya lumusot? Baka may butas doon sa ilalim.
Ayun yung isa, nagtatago sa likod. Yun.
May butas siguro doon.
Pasilip-silip ka. Halika dito. Bilisan mo. Bilis. Bilisan mo. Halika dito.
Nakawala siya eh.
Ah, nagamo yang, nagamo. Nagamo.
Doon sa ilalim, titignan ko nga. Nakawala ata sila doon sa ilalim eh. May butas doon.
Hmm. Naa, nagado na bilang di kananda ni, ngam kananda mo lang dagita.
Hmm.
Ayan oh, nakain sila ng malunggay. Ah, kumuha din akong malunggay.
Tara na.
Tara.
Kasi mainit.
Nagtakkalan da di sa bunganay ni oh.
Ah. Yun. So ayan mga kapengyo, nakapag-harvest naman si Kapengya ng kanyang iuwi.
Hmm.
Kaya uwi na kami mga kapengyo. Bye-bye.
Bye-bye.